Hi guys! This is me, Eva G, and welcome back to my channel! Guys, ganyan bus yung inaantay ko. Ayan yung bus na Q twelve na sasakyan ko. Pero pabalik naman. Siya kasi papunta siya doon. Ako naman dito sa side na to. Ayan, pabalik naman ako dito. Papunta doon. Ayan. Guys, kabababa lang natin ng bus. Ayan, yan yung Q twelve na sinakyan ko. Papunta rito sa may Main Street. So, kung makikita nyo, napakaraming tao na nag dumadaan at nagbabaan sa mga bus. So, tabi muna tayo, baka <laughs> maipit tayo. So, ipapakita ko na ho sa inyo yung Main Street ngayon na para kang nasa, ano, feeling mo nasa Hong Kong ka, na feeling mo nasa China ka, o nasa Korea ka. So, punta, ah, so, punta na po tayo. So, eto na siya. O, di ba? Mga tindahan dito, o, pak. Pero, eto yung istasyon na binabaan ko. Galing ako dun sa Flushing. So, pero pag galing ka sa Times Square, dun yung pinakababaan, dun pa, doon. Dun ang babaan ko. So, ayan, may Macy's. Tapos, ayan yung mga spicy hot pot. O, di ba? Ang ganda. O, may mga tinda sila sa labas na ganyan. At ito rin naman, ano to? Rongwang Restaurant. O, di ba? Para kang nasa China o nasa Hong Kong. O, ito naman din. Puro re, ano naman, K F C naman siya. Pero karamihan talaga na makikita nyo dito, ayan, o, di ba? Puro Chinese-Chinesean. Mm. Tapos dun sa kabila, mga may bilihan din ng mga, ah, damit. As may mga ano rin, may nadaanan din ako kanina dito, parang grocery store, pero yun nga, China-China din. Ah, Hong, parang Chinese-Chinese din pala, hindi pala <laughs> China-China, sorry po. Ayan. Pasensya na kayo, maulan. Kaya, tapos meron ditong bilihan ng mga ano, yung mga hair extension, makeup. Parang medyo mas mura dito, tingin ko lang ah. Ayan, yan yung mga bus na sasakyan mo kung saan ka pupuntang mga lugar dito sa Flushing. So, eto naman, ayan. Nakalagay lunchbox.
Tapos may mga pharmacy din. Ayan naman, Korea naman tong kabila. O, di ba? Sabi ko sa inyo, may mga, ayan, o, Korea naman. O. Chinese naman, Chinese, Chinese. Ay, may pharmacy sila, oh. Di ba sa mga Binondo may ganyan? Ayan. <laughs> Oh. So, nakakatuwa lang yung feeling mo. Ay, ang cute naman ni Mickey, ano, ni Mickey Mouse. Morning Glory. So, para ka talagang nasa Hong Kong. Sabi nga nung kanina na nakausap ko na Ale. <laughs> Ayan, sabi niya, mafe-feel mo dito na nasa Hong Kong ka o uh, China kasi nga most daw ng mga tao dito are Chinese. Uy, ito yung gusto ko, magpamasahe oh, sa paa. O, diba? Kitang-kita naman sa sulat pa lang, diba? Puro, ayan o, pharmacy pa. Oh. Sulat-sulat pa lang, puro China na, Chinese na, oh. Parang ka talagang nasa Hong Kong, <laughs> na para kang nasa Binondo sa Pilipinas. Ayan. Oh, health and beauty. Ayan. Fashion City. Oh. Doon naman sa kabila, ano ba yan? Ah, uh, restaurant din ba siya? Ano ba? Teso? Sabi na Teso Life. Ah, farm, ano ba yan? Pharmacy o ano? Ayan. So, ayun pala, nasa Kanto Pharmacy. Ayan. Yan naman, Q fifteen naman yan, bus na yan. So, kaya aalamin mo kung anong bus ka dapat. Kung Q twelve, thirteen, fifteen, ganun. So, daan naman tayo sa kabila. Balik tayo sa kabila. Papunta dun sa sasakyan ko na sa subway. Itong area na to, napaka-busy, oh, tingnan nyo. Kasi ang dami bumibili ng food. Kasi marami rin siyang ano dito. Mabibilan ka ng mga, yung, mga damit, mga pampaganda, at kung ano-ano pa. At nakakabwisit lang. Ay, may sapat, mga sapatos sa labas, oh, diba? Nakakabwisit lang kasi malamig na, tapos umuulan pa. <laughs> Kaya, mas nadagdagan pa tuloy yung lamig niya. Tapos ay may mga bilihan din ng mga ganito para mga ano to. Ah, dito pala ako nagtanong kanina ng mga hair extension. Ayan, sandali. Tingnan natin to sa harapan naman para meron kayong idea nung ano sinasabi ko. Ayan. So, kanina nakita ko may magandang ano dito. Ito, bilihan ng mga pan, ano, to, dya, ano, pangginaw. Pero pang Christmas na siya. Parang may nakita ko kanina dito na mag... Ito pala, yung Grand... Ay, ito ba yung Grand Restaurant? Ay, hindi iyan. Parang mall yung nakita ko kanina eh. O, diba? Puro...
Ito naman K-pop, o, di ba? Korean style. Kaya dito naman kayo pupunta pag gusto niyo ng mga Korean mask, damit, o, di ba? K-pop style. O, may, ay, cute ng mga bulaklak. Ito pala, yung sinasabing ano, nakalagay grand opening ng parang mall. Pero, ano siya, yung Chinese din siya. Pero, nakita ko, ay, puro mga bilihan din ng alahas pala. Ayun nga. Try natin pumasok dyan mamaya. Side to munang side na to. Ang daanan natin. Ayan. So, dun yung sakayan ng bus, ah, ng subway. Malapit na rin lang naman. Pero tatawid tayo. Pwede ba tumawid na lang dito sa basta-basta? Ah, oo, yung mga tao tumatawid na lang din basta. <laughs> Pwede pala. So, tingnan natin. Basta ingat lang. Ginawang Pilipinas talaga. At nga pala, napansin ko kanina, nakalimutan kong i-video. Para siya talagang ano, para siyang nine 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 o one six eight. Kasi sa lab, o Tutuban, kasi sa labas, nung naglalakad ako, may nakita akong bilihan ng mga, yung mga ano, ah, phone cases ba tawag doon? Tapos may mga tempered, ganun. As in, mga naka-ano siya, yung mga naka, naka-plastic na naka, nakasabit dun sa mga parang stand lang nila. Katulad nung nakikita natin sa ano, sa Tutuban, ganun, sa one six eight o nine nine nine. So, ganyan po pala, ayan. Kung anong queue ka, katulad yung Q twenty-six yan, ayan yung mga pasahero, nakapila na sila. So, para pagdaan ng bus na Q twenty-six, sasakay ka na. Wala akong pamasahe, ah. Ay, may pamasahe ba? I mean, hindi siya, ang alam ko card, ang, kasi card ang ginagamit namin. Yung debit card mo o credit card mo yata, yun ang pwede mong ipambayad. Pero hindi ako sure kung tumatanggap din sila ng cash. Ah. Hindi, kasi ako wala pa ako nakita nagbabayad ng cash. Ay, ang, ang haba ng pila kahit umuulan. So, pasukin natin tong bagong mall. Ah, puro bilihan din siya ng alahas. Tapos, puro mga pabango. Mall talaga pala talaga. <laughs> Mall nga. <laughs> Ayan, oh, di ba? May Valentino, may Chanel, may Armani, Clinique, ah, Jo Malone. Gustong-gusto ko yan. Y S L. So, ah, ganun din pala siyang mall na siya. Ayun yung mga alahas. Oh. Yung pinasukan natin mall, eh, ayan yung nasa likod natin, eh, katulad din pala ng mga mall na nakikita natin. <laughs> Yung nga may mga pabango. Pero ang maganda lang dito, napakarami niyang tindahan ng alahas. So, eto na, nandito na tayo sa, ah, bababa na tayo para dun sa subway, pabalik ng Times Square. So, ngayon malalaman natin kung, kung ano, Ah, saan ba ba? Kung ilang stasyon magmula dito sa, tri-, sa papuntang Times Square. Kasi di ba sabi ko kanina, para mga twenty yata. So, tingnan natin. Yan. Baba na tayo. Ay, ang taas! Look! Ayan, ang lalim ng escalator. So, ang taas, oh, from there hanggang dito. So, halika na. Punta na tayo dun sa gate. Nandito na tayo sa loob ng train. So, anong dami, oh. Magmula dun sa dulo hanggang dito sa Times Square. So, ganyan karami yung pinaka, ah, station na dadaanan natin bago tayo makarating sa Times Square. <laughs> So, wala pang masyadong pasahero kasi nga nasa dulong-dulo pala itong Flushing. So, dito nag-start ang mga pasahero. Mamaya magdadatingan na yan, syempre. Guys, di ba kung makikita nyo sa labas, madilim na. Pero alas singko pa lang. Ganito po kasi ang weather dito kapag magwi-win-, magwi-winter na, ah, mabilis nang dumilim. Isang four o'clock pa lang, madilim na. Siya nga pala, yung pamasahe sa subway, every trip ah, kada trip nyo is two hundred ninety dollars. So, parang sa pera natin, mga one hundred fifty, ah, hundred fifty pesos kung kahit saan ka pumunta. Yun. Two, two point nine zero dollars. So, ayan lang. Share ko lang. Pero yung sa bus, yung mga sinakyan ko kanina, hindi ko alam kasi, ang gamit kasi nga, di ba, debit card. So, tatap mo lang ng itatap. Kahit na naman dito, itatap mo lang. Tapos yun na. Basta may pera yung debit card mo o credit card mo, so, papapasukin ka naman na. Yun. So, yun lang, share ko lang. Nangangati yung mukha ko. <laughs> So, guys, inabot din ng forty minutes mahigit yung biyahe magmula sa Flushing papunta rito sa Port Authority. So, ngayon, naglalakad na tayo papalabas ng Port Authority. Ah, papunta tayo sa Port Authority. And then, actually, ah, tingin-tingin kayo sa mga sign kasi may nakalagay exit papuntang Bronx, exit papuntang ganito. So, itong way na to, nakalagay exit Port Authority Bus Terminal, itong way na to. So, ganun po, pag nandito na kayo, tingin-tingin din kayo sa mga exit, hindi kasi lahat ng, kung saan yung may mga taong naglalakad papalabas, doon ho lahat. May kanya-kanya silang exit. So, <laughs> hinihingal ako. <laughs> Medyo malayo-layo yung nilalakad natin. So, samahan niyo po ako sa pagrampa-rampa pa natin sa New York ulit, sa Times Square na. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano karami yun naglalakad. Papunta at pabalik. Yan. Papunta tayo sa Port Authority. Ito yung ito yung hinihingalan ko ngayon. <laughs> Ang layo kasi. So, di ba? Ang layo. <laughs> At ang bibilis maglakad. Kasi nga, time is gold. <laughs> Charot. Totoo naman, dito kasi uh, ayaw nila na nalilate sila sa mga gagawin at pupuntahan nila. Lalo sa mga appointments nila. Aba, hindi pa rin natatapos. <laughs> Ang layo talaga. <laughs> So, <laughs> ayun pa, doon pa pala. Oh. Diba? Ang layo niya. Kasi may bitbit kasi ako, may dala ako, kaya ako nahinihingal, nabibigatan pa ako dun sa bitbit ko. So, tiis ganda lang tayo. Ayan din po, kung nakita nyo sa loob ng train station, may kumakanta, may nagka-karaoke. Ayan, nagpe-perform. At nakalagay, ayan o, sinasabi ko sa inyo mga exit. At tulad nito, exit, Port Authority. So, dito tayo pupunta para makalabas tayo ng Port Authority. Ang galing niya kanina, kinakanta niya, Greatest Love of All. So, kaya katulad ng sinabi ko kanina, tingnan, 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 tingnan nyo rin po yung mga exit. Katulad yan, exit, Port Authority, Bus Terminal, South Wings. Yan. So, ouch. Ayan, Port Authority Bus Terminal this way. O, di ba may arrow naman. Kaya, pag nandito na kayo sa, sa subway, ayan, hinihingal talaga ako. Ano po, uh, tingnan-tingnan nyo yung mga sign na, yung mga arrow kung saan kayo para hindi kayo maligaw din. Diyan tayo sa street level tayo. Ayan yung mga gate ng mga bus dito. Diba? So, ang daming tao, diba? So, nandito na tayo kung saan ako laging nagvi-video pagpapasok na ako. Yung kumikindat-kindat pa ako, ayan. So, dun yung sakay ng bus. So, pero di pa tayo uuwi. Dahil may gagawin pa tayo, lalabas tayo. <laughs> Ayan, pupunta tayo sa, sa street na tayo. So, ayan. Um, paglabas natin, yung harapan nga, di ba, nitong Port Authority, yung The New York Times. So, ay umuulan na malakas yata. Naku po, wala akong payong. So, bahala na. Nakahood naman ako eh. So, labas na tayo. Nag-decide na lang akong umuwi. Kasi ang lakas ng ulan. Wala akong dalang payong. Kahit nakahood ako, ano, mababasa din ako. <laughs> Baka magkasakit pa ako. So, ayan, nakita niyo naman maraming tao.
Diba? Busy ang Port Authority every day. <laughs> Kasi nga ito yung pinaka the best, uh, ito yung pinaka, tama, best way ng transpo papunta dito sa New York at papuntang New Jersey. Siyempre may subway din naman, pero mas marami kasing nag gumagamit ng bus. So, kaya siya ganun ka-busy. At syempre may mga bilihan din ng mga ticket dito. At meron din doon. Iba-ibang bus. Ito naman may Coach U S A. Yan. Meron naman doon Trailway, Trailways. So, ayun pala. Hindi niyo nakita. At saan ba? Ah, dito pala ako. <laughs> Lakad ako ng lakad. Dito pala yung gate na sasakyan ko ng bus. So, nakalagay doon six oh five. Sana umabot tayo kasi six fifty-five na. Ayan. Diba? Kaya dito dapat, katulad ng sinasabi ko lagi, basa-basa ng mga sign, tingin-tingin. <laughs> Saka yung check ka ng check dapat ng ano, sa kanilang mga apps, kung anong oras ang dating ng bus, anong oras ang alis ng bus, ganon. Para hindi ka maiwan. Kasi hindi to katulad sa atin na pupunta ka lang doon, antayin mo, darating siya. Kung dito hindi may oras talaga. Tingnan nyo guys, kada gate, ayan, to gate fifty-four yun. Ako naman gate fifty-five ako doon sa kabila. Ito yung mga nag-aantay sa gate ko. At ayun naman ang nag-aantay sa kabilang gate, napakarami. Bus na tayo, papuntang New Jersey. So, uwi na lang tayo. Guys, end na natin yung vlog natin dito at maraming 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 salamat po sa panonood po ninyo at pasensya na kayo. Ngayon ko lang kayo na ano, ayain kumain. Natapos na, halos natapos na ako <laughs> kumain. Sobrang gutom ko at nandito na rin tayo sa New Jersey. So, uh, nakalimutan ko lang uh, i-end yung vlog natin. So, maraming maraming salamat po ulit. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-subscribe na din po kayo. Love you guys!